Kaya luluto ko kanin, no. Eh, kaysa maghirap ka kabibili ng gasol, kamahal. Habang maliit pa ang kumot, kailangan matutong mamaluktot. Kadaing-daing kahoy na nagkalat sa paligid. Yan pa yung mga panggatong ko. Yan. Pagka habang hindi pa naman ako nakapagpagawa ng bahay, yung mga kahoy na yan, pagka nasira yan, pagka natuyo yan sa ulan araw, gagawin ko na rin yung panggatong kaysa masayang. Practical lang. Matagal kasi magpagawa ng bahay, ayun yung bahay ko. Pagawa ko. Matumal eh. Pansamantala, yan munang kubo yung bahay ko. Ngayon, pag umaga, pagkagising ko, sasaing agad ako. Pagka ganyang maaraw, tuyo ang kahoy, nagkakahoy. Pagka naman tag-ulan, gasol. Yun ang technique para hindi ka mahirapan ng kabibili ng gasol. Kaya ko naman magluto na yan, magbubunot na ako ng damo sa Bermuda para yung Bermuda ko malinis na malinis. Kasi kung tulad niyan, nag-iisa lang ako. Yung mga anak ko nandun sa biyanan ko. Kung hindi ko gagawin yan, maiinip naman ako, nakatunganga lang ako. Mamaya mamamasada na ako niyan. Maghapon, konti lang maisasakay. Pero kahit matumal naman, at paano nakakaraos. Hindi pa rin pinababayaan. Kaya gusto ko nga pagka ano, sana may kita para yung anak ko madalaw ko. Hindi at dumalaw sana ako pagka wala akong pera.